Top five tips para hindi ka laging gutom sa hating gabi. Number one. Kumain ka sa tamang oras. Hindi lang kapag may naamoy ka. Kung ang pagkain mo depende pag may nag-order ng Jollibee sa kapitbahay, hindi ka nagugutom, kundi gusto mo lang gumaya. Hindi ka aso, may orasan ka, gamitin mo. Hindi ka pwedeng umasa sa amoy ng garlic rice habang lasing ang buong barangay. Number two. Hindi ka gutom, malungkot ka lang at tamad matulog. Tapos pag iyak mo, may kutsara ka na sa kamay. Ganun ka na ba ka-train? Magpatingin ka. Hindi lahat ng heartbreak kailangang i-resback ng three cups of rice at leftover spaghetti na niluto ng isang linggo. Matulog ka. Hindi ka monster na sumisibak ng feelings at hotdog sa seven eleven. Number three. Huwag kang mag-stock ng chichirya kung alam mong wala kang self-control. Kung may Cheetos sa drawer mo, huwag kang magtaka kung bakit wala na kinabukasan. E ikaw rin naman ang may kagagawan habang nanonood ng one episode lang na nauwi sa six seasons and a movie. Tip, i-lock mo sa kahon at itapon ang susi kung carry mo. Kung hindi, edi good luck sa bilbil mo. Number four. Tubig muna bago buwelo. Baka uhaw ka lang, hindi gutom. Ang dami mong kinain, yun pala dehydrated lang ang kaluluwa mo. Inom ka muna, wag agad pandekoko. Hindi porke walang lasa ang tubig, eh hindi na siya mahalaga. Hindi lahat ng kakulangan sa puso mo dapat palaman sa tinapay. Number five. Matulog ka. Period. Huwag mong hintayin magparamdam ang ref. Alam mong nasa dulo ka na kapag naririnig mo na ang bulong ng palaman sa ref. Kainin mo na ako. Lonely ako dito. Matulog ka. Hindi lahat ng tinapay dapat mong samahan. Hindi ka ref whisperer, okay? Bonus tip. Pag tumaba ka, huwag mong sisihin ang bigas. Sisihin mo yung two A M decision making mo habang nakapikit at gutom-gutuman. Kung feeling mong inaaway ka ng uniform mo kinabukasan, baka hindi siya ang nananakal. Baka ikaw lang ang hindi tumigil sa midnight rice drama.